Dadalhin kita sa aking palasyo.
O diba, wag puro trabaho mga mare, magwalwal ka rin. Chares. For today's ganap mga mare, pinayagan nga tayo ni Mister na pumunta nga dito sa kaibigan ko na malapit lang din sa amin. Sabi niya nga sa akin mga mare, total Monday to Friday ay nagtatrabaho ka, eto deserve mo naman magwalwal. Pinayagan naman niya ako mga mare, kaso lang pinasama nga niya yung tatlong anak ko. Discovery, may kanta, anak baka. Malapit lang naman daw mga mare dahil kabilang street lang naman nakatira yung dati kong kaibigan na kasama ko nga sa trabaho. Kaya ito, hinatid niya kami. Dalawa na nga rin yung anak ng kaibigan ko na to mga mare. Kaya nga nang sinabi ko na isasama ko nga yung mga anak ko, ay Diyos ko, tuwang-tuwa rin siya para may kalaro nga din yung mga anak niya. Ganun. Alam niyo ba mga mare, ito nga ang kaibigan ko na to ay nakasama ko nga siya sa iCore dati. Ay Diyos ko, matagal nga kami. Siguro mga three years nga kami magkasama. Sa call center nga kami nagkakilala mga mare dahil nung first time ko nga nag-apply, ay Diyos ko, siya nga yung una kong nakateam. Mula nga nung nag-pandemic mga mare, no nasend nga kami para mag-work from home na lang, ay Diyos ko, hindi na nga kami nagkita. Kaya ngayon na lang din yung chance na magkakasama kami. Sa Angeles nga siya nakatira dati mga mare, eh nakita ko nga lang yung post niya noong nakaraan, ay dito nga siya lumipat sa Severa. Kaya Diyos ko, na-excite nga ako dahil may kapitbahay na nga akong kakilala. Ganun. Meron talaga mga kaibigan mga mare, kahit na matagal na nga kayong hindi nagkikita, ay Diyos ko, close pa rin kayo. Meron kasi tayong mga kaibigan mga mare na kahit matagal nang hindi nagkikita, ay Diyos ko, magchat-chat lang mangungumusta, manghihiram ng pera. Chares. So yun na nga mga mare, going back dahil ngayon nga lang nakamunta yung mga bata dito. Ay Diyos ko, ang gugulo nga. May toddler ka nga mga mare, hindi talaga maiiwasan yung ganito. Diyos ko, itong bunso ko, gusto nga buksan yung ref at kumuha nga ng pagkain. Tatawa na nga lang yung kasama ko dyan mga mare, sabi nga niya sa akin, ay Diyos ko, hayaan mo nga lang siyang kumuha dyan. Total marami naman silang stock. Sana all. Chares. Dahil paulit-ulit na nga nilang binubuksan yung ref dito mga mare, sabi ko nga kay Mister ay sunduin na nga sila dahil ang gugulo na nga. Nakakahiya rin naman kasi mga mare kung hindi ko pa nga pauuwin itong mga bata dahil Diyos ko baka maubos nga yung stock nila dito sa ref. Chares. Buti na lang mga mare ay one call away nga lang si Mister. Pag-chat ko nga sa kanya ay dumating nga siya agad. Mga nine thirty p m na nga kasi dyan mga mare, sabi ko nga sa kanya ay Diyos ko, pauwi na niya tong mga to para makatulog na agad. Nasama ko naman kasi si Mister dito mga mare sa kaibigan ko ay ayaw nga niya dahil puro babae daw kami. Buti na lang talaga mga mare ay wala siyang topak ngayon at pumayag nga siya na dito nga muna ako sa kaibigan ko. Buti na lang talaga at supportive si Mister mga mare kahit nga sa mga ganitong okasyon ay pumapayag nga siya dahil dito lang naman to sa kaibigan ko. Naiintindihan naman kasi ni Mister mga mare dahil ilang taon nga kaming hindi nagkita ng kaibigan ko na to. Mga nakakilala nga rin sa akin mga mare, alam naman nila na ganito nga yung hobby ko kapag nga nagde-day off ako, gusto ko kayo umiinom nga, ganun. Sa akin kasi mga mare, yung one week na pagtatrabaho ay Diyos ko, nakaka-stress talaga, kaya ito talaga yung stress reliever ko. Pag kasi ganito mga mare, lalo na pag kumakanta kami at umiinom mga mare, ay Diyos ko, nalalabas nga namin yung mga emosyon namin, ganun. Minsan pa nga mga mare na pagkukwentuhan pa nga namin yung mga buhay-buhay namin at hindi nga namin alam ay umiiyak na lang talaga kami. Chares. So yun na nga mga mare, after nga namin magwalwal at magkantahan na yun, sinundo na nga ako ni Mister.
Ay, nanggigigil ako. Wag mo akong tini-thank you, thank you.
Nanggigigil ako sa'yo.
Bye-bye.
Bye-bye. Huwag mo akong tinitingnan.
Rogo, may mga atay na naman nga na nasatisfied mga mare. Ito, wasted na naman nga kami ng kaibigan ko. Nakbaka. Buti na lang talaga at may sundo ako dahil hindi ko alam kung paano na ako uuwi. Chares. Shoutout nga pala sa kaibigan ko na to na si Angelica Nica. Diyos ko, salamat talaga sa pag-invite sa amin sa bahay niyo.
Yes,
Sa mga matatagal na nga na magkakaibigan dyan, ay ito na nga yung sign na dapat magkita-kita na rin kayo. Chares. Yun lang muna ang ating ganap for today's video mga mare. Sa mga nanood, ay Diyos ko, huwag niyo kalimutang i-follow at mag-like. Thank you sa panonood!